Hello, magandang magandang hapon sa inyong lahat. Welcome back to my YouTube channel, Kuya Romeo Vlog. At ngayong hapon na ito ay dito po ako ngayon sa may bayan ng Pulilan. Yan po. At kung saan nandito po itong eleganteng bahay ng poblasyon ng Pulilan. Yan po sa may kabilang kalsada. Yan po. So, pagka-elegante po itong bahay ito. Ngunit ito ay medyo makaluma na siya. Kung titingnan mo, mga idol, at medyo nami-maintain po ang kanyang structure nito para sa kanyang para tumagal po itong bahay na ito ay minimaintain po ang kanyang pintura nito. Yan po, yan, at ito ay dalawang palapag po yan. Mga eleganteng bahay ito ng Pulilan. Yan po. At ang kanyang bakod naman po ito ay medyo puno po ito ng halaman, yan, na nakadikit po dyan sa may bakod na yan. Siyempre, mayroon pong nagme-maintain dyan. Kaya medyo nakatrim itong halaman niya na nakadikit po sa bakod. Yan po. Sa ngayon, medyo hindi masyadong maraming dumadaan dito dahil sa ito ay mag-aalas 3 pa lang po ng hapon. Yan. Pero mamaya-maya po ito, medyo kakaroon po ito ng traffic dito. Ngayon medyo moderate lang po ang mga sasakyan ngayon na dumadaan dito. Ito po ay tagos po ng Calumpit crossing. Yan po. At dito naman po sa may kabilang side, ay dito po sa may Pulilan Highway, papuntang Baliwag. Yan. Yan po yung mga daan na yan. Yan. So, yun po ang ating update ngayong hapon na ito. Ito nga ang eleganteng bahay na medyo makaluma dito sa may bayan po ng Pulilan. Yan. Ito ay minsan ginagamit sa pagsushooting itong mga Yan. So ito yung nananatili pa rin nakatayo siya dyan kahit mga ilang dekada na po ang dumaan dito. At maraming dumaang mga masamang panahon. Ayan. Ay, nananatili pa rin siyempre. Nandiyan pa rin po yung bahay na elegante na yan. So, yun po. At maraming maraming salamat na rin po sa inyo lahat sa pagsubaybay po. Ayan po. Sa mga solid viewer, solid supporter dyan, thank you so much po sa inyo. Mabuhay po kayo. God bless na rin po. At bago ka lang po sa aking channel guys, please subscribe, like and share. Po. So, maraming salamat na rin po sa inyo lahat. Thank you, thank you very much. Ano, mag-iingat po tayo palagi. God bless.